Hello guys! Two weeks ago, pumunta nga pala ako ng Hong Kong at pumunta ako sa isa sa mga branches ng Bandai Gashapon dito. Ito nga pala yung bumungad sa akin pagpasok ko ng mall. Actually, second time ko na dito sa mall na to pero hindi ko pa siya nalilibot. At nung first time ko nga pumunta dito, hindi ko alam na may gashapon pala dito. Marami rin nga pala ditong claw machines tapos nakita ko tong mga Mofusand. Nagtry ako pero hindi ako nakakuha. Umakyat na nga pala ako sa fourth floor kasi dun located itong Bandai Gashapon. Sobrang excited na nga ako nung nakita ko to eh. Ito nga palang mall na to ay located sa Mongkok. Ang name ng mall na to ay Top Mall, as in T O P. If mag-E M T R naman kayo, exit B four siya. So ayan, pinapakita ko na nga sa inyo yung mga Mofusand kasi ito talaga yung pinunta ko dito. <laughs> Tsaka syempre yung mga pagkain. Octopus card nga pala yung kailangan nyong gamitin dito. So need nyo tandaan yung number na to. Ibig sabihin nun, K zero three five six hanggang three five nine. Tapos hahanapin nyo yung octopus machine na with the same number. Just make sure lang guys na parehas talaga sila ng numbers. Pag nahanap nyo na yan, babalik na kayo dun sa gusto nyong machine. Tapos pipindutin nyo lang yung pinindot ko and then itatap nyo yung octopus card nyo dun sa machine na kaparehas na number nun. Iilaw din naman yan guys kaya hindi kayo malilito. Pero ang natatandaan ko, meron lang kayong thirty seconds para magbayad. Ang mahal nga pala ng gashapon dito, thirty dollars ata yung pinakamababa. Ang cute! Pero hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang prayo ko. Joke! <laughs> Ang gusto ko nga talaga dito ay yung Mofusand na may hawak-hawak na lemon. Ang alam ko, wala pa kasi nito dito sa Philippines. At hindi ko pa rin nga nakuha ang prayo ko. <laughs> Antayin ko na lang to sa Pilipinas. Cute pa rin naman siya. Okay, done na, bye!